Ayan. Hello guys! Magandang tanghali po sa ating lahat and welcome back po sa aking channel. So ngayon guys ay mag-share ako sa inyo kung magkano ang aking kuha, bintahan at kinita. Tapos kung magkano yung lahat ng kinita ko dito sa frozen products na to worth three thousand seven hundred fifty-three. Ayan. So isa-isahin natin guys ano. Guys, yung ating mga frozen na worth three thousand seven hundred fifty-three. So i-share ko sa inyo guys kung magkano ang ating kikitain dito total at saka magkano yung cost at saka benta ko at magkano ang kinikita ko. Ayan. So start muna tayo guys sa tocino. So yung tocino ko guys ay sixteen peraso. So bilangin natin guys kasi hindi ko pa to nabilang. Kahapon nakabenta na ako ng isang Andrews ham. Yan. So tocino muna tayo ano. Ano bang ating tocino? Yeah. So one, two. Dapat sixteen peraso to guys. one, two, three, four. Meron tayong balde dito sa baba. four, five, six, seven, eight, nine, ten. ten. Iba dito. eleven, twelve, thirteen, fourteen, fifteen, sixteen. Ayan guys, tama naman, sixteen piraso. Yan, so yung cost niyan guys ay sixty-three. Benta ko niyan ay seventy-three pesos. So meron akong ten pesos sa isang uh, tocino. Yan, so nakita natin dito guys sa lahat ng tocino sa sixteen peraso guys, sa ten pesos meron tayong one hundred sixty. Yan. Tapos next natin guys ay siomai. So siomai natin guys ay sampung peraso. Asan ang ating, bilangin natin guys, no, pag nagdating natin sa bahay, bilangin talaga natin kasi may time na kulang yung kanilang uh, binigay. Kasi di mo naman mabibilang na doon kasi sila mismo ang nagbibilang. So dapat dito sa bahay, bilangin talaga natin. Kasi uh, lugi na tayo pag nagkulang ng isa, di ba? So isa, one, two, three, four. Ilang piraso to? Sampo, four. Yan. Four. Saan ba yung iba?
five, six, seven, eight, nine, ten. Oh, tama naman guys. Sa siomai naman guys, ang cost niya forty-five, bentahan ko naman guys ay fifty-five pesos. So meron akong ten pesos guys. So sa total na sampung peraso, meron tayong one hundred na, diba? So next guys is meron tayong ham, Andrews ham. Ito mabenta to guys, yan oh. So meron akong fifteen peraso. So nabenta na ko kahapon ng isa. So dapat meron akong fourteen ngayon, diba? one, two, three, four, five, six, seven, eight. Yan, eight, nine, ten, eleven, twelve, thirteen, fourteen. Oh, fourteen, tama. Tama naman ang ating Andrews Ham. Sa Andrews Ham, guys, ang cost niya is thirty-nine. Ang benta ko is forty-seven. So, meron akong eight pesos. Sa total na fifteen perasong ham, guys, sa bentahan na forty-seven, meron akong one hundred twenty pesos. Ayan. So, next naman natin, guys, ay yung Tender Juicy Hotdog. So, yung Tender Juicy Hotdog, guys, na isang pack, twenty peraso to, guys. Ang bentahan ko nito is fourteen pesos. So, meron tayong eighty na kinita dito sa isang buong, uh, pack ng uh, Tender Juicy Hotdog. Jumbo to, guys. Ayan, oh. Jumbo with cheese. Ayan. So, meron tayong, yun nga, eighty pesos. So, next, guys. Ay, nahulog na. Next, guys, meron tayong negosyo pack na big time cheese dog. Ang laman niya, guys, ay seventeen piraso. Yung isa nun ay free. Ayan. So, ang bintahan ko nito, guys, ay thirteen pesos. Meron tayong, uh, one hundred pesos na kinikita dito sa bintahan na thirteen pesos. Ayan. So, next, meron tayong, di, pasuyo nga ng patay ng, ano di, sinaing. So, next, guys, meron tayong crispy burger, sampung piraso. Bilangin natin. one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten. Ayan, tama naman. Sa, uh, ganito guys, sa crispy burger, ayan. Ang isa nito ay nasa fifty-eight. Bintahan ko nito guys ay sixty-eight. Meron akong sampung piso. So sa sampung piso na sampung piraso, meron tayong one hundred. Tapos, uh, idol na ganito guys, idol cheese dog. Uh, bumili lang ako ng limang piraso guys kasi meron pa naman akong stocks. Medyo madami pa yun. one, two, three, four, five. Ayan. So, ito guys, ay cost niya ay nasa forty-nine, bentahan ko fifty-nine. So, may sampung piso din tayo guys. So, sa lima, meron tayong fifty. Ayan. So, total kinita ko dito guys, sa itong unang resibo na three two twenty-three ay meron tayong six hundred seventy-six pesos na kinita. So, meron din tayong binili doon sa kabilang tindahan na holiday na hotdog kasi wala to doon sa binilhan ko at saka skinless na Pampanga's Best. Yung cheese dog, yung ganito guys, so holiday cheese dog. Ang isa nito guys ay forty-six. So benta ko ng fifty-six. So meron tayong sampung piso. So sa sampung piso na lima guys, ay meron tayong fifty pesos. Tapos meron tayong skinless guys na Pampanga's Best. Yung ganito guys, oh. Uh, limang piraso din. Ang isa nito guys ay sixty. Ang benta ko seventy. May ten pesos din tayo. So sa lima, meron tayong fifty. one, two, three, four. Saan na yung isa? five. Ito, lima. Ayan. Na kikitain natin dito guys. Dito six hundred seventy-six. Dito naman guys ay one hundred. So total kita natin guys ay nasa seven hundred seventy-six. Ayan. So yun naman guys ang aking sinishare. Maraming salamat sa panonood. Paalam, bye-bye. Dito na yung aming ano, <laughs> yung sa tiles guys. So magpapatiles kami ng aming bahay. So nandyan yung aming delivery. Ayan, kaya binubuksan na.